Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Ofalsa. Shout out kay Marvin Carandang.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Kakaiba ang amoy na ito. Parang may kung anong hayop na kumakain ng bangkay ang biglang bumuka ng bibig, at parang may bulok na bagay na matagal nang nabuburo nang biglang bumukas ang kaldero. Halos sa sandaling naaamoy ito ng mga tao, nakaramdam na lamang sila ng pagkahilo sa ulo. Sumimangot si Ivory, at sa pagmamadali, nagawa niyang maglagay ng energy shield sa kanilang apat, at bumulong, mag-ingat, ito ay lason. Sa sandaling bumagsak ang mga salita, ang pader ng lungsod sa likod niya ay nagsimulang kaagnasan, at ang isang layer ng abo ay mabilis na tumanda sa pader ng laryo, at ang alikabok ay patuloy na nahuhulog sa hangin. Guro, anong klaseng lason ito? Bakit pati ang mga pader ng lungsod, gulat na sabi ni Pei Yuan. Hindi nagsalita si Ivory, at tumingin ng diretso, Xiao Yuan, kung may sitwasyon, hindi mo na ako kailangang tulungan, kunin mo silang dalawa at umalis ka muna, alam mo ba? Hindi, Missus, kung wala si Master, kailangan kong protektahan si Mistress para kay Master. Xiao Yuan, malamig na sumagot si Ivory, bukod sa akin, ang iyong pagtatanim ay ang pinakamataas. Kung may anumang panganib, ikaw lang ang makakapagprotekta sa kanilang dalawa mula sa pag-alis dito. Magiging maayos din si Master. Pwede. Ano? Ang mga salita ni Master ay mga salita, kaya hindi mo na kailangang makinig sa sinabi ng guro. Hindi nangangahas si Xiao Yuan. Mabilis na ibinaba ni Pei Yuan ang kanyang ulo, kinagat ang kanyang mga ngipin, at pagkatapos ng kaunting pag-iisip, tumango siya ng mariin, oo, naiintindihan ni Xiao Yuan. Sa sandaling bumagsak ang mga salita, hindi bumitaw ang nakabitin na puso ni Su Yingxia. Sa sandaling ito, biglang lumiwanag ang ilang pares ng berdeng mata sa darating na gabi. Sa kadilimang iyon, saglit, kakaiba ang itsura nito. Hum hum, hoy itim. Kaagad pagkatapos ay sumabog din ang mga tawa na tila nakakatakot. Masarap sabihin, ngunit sa kasamaang palad, ang iyong mga salita ay isang biro lamang sa aming mga mata.
Hindi yan. Ang maging target ng ating mga kapatid at ang pag-iisip na tumakas ay lampas sa ating sariling kapangyarihan. Sabi ko kung matalino ka, baka mahuli ka lang. At least, mas mababa ang paghihirap mo. Sa pagbagsak ng mga salita, dahan-daang lumabas ang ilang mga figure mula sa kadiliman. Ang grupong ito ng mga tao ay maikli at maikli, ngunit ang kanilang mga kalamnan ay sumasabog, at bawat isa sa kanila ay may suot na hindi maihahambing na kakaibang baluti. Sa ilalim ng gabi, ang baluti ay mas katulad ng hindi pagsusuot nito. Ang kanilang mga mata ay berde at ang kanilang mga mukha ay kakilakilabot. Sinulyapan ito ni Ivory, medyo naaliw. Dahil ang grupong ito ng mga tao ay mukhang lubhang kasuklam-suklam, ngunit sa kabutihang palad ang bilang ay hindi malaki, ngunit pitong tao lamang. Sa kanyang kasalukuyang antas ng paglilinang, hindi mahirap makitungo sa pitong tao. Sino ka? Malamig na sigaw ni Ivory. Sino tayo? Hehe little girls, malalaman mo din mamaya. Kuya, ang ganda talaga ng batang ito. Kung hindi, huwag mo siyang ibigay sa matatanda, sayang. Oo kuya, bakit hindi muna tayo maglaro? Mag-uusap tayo kapag tapos na tayong maglaro. Nang marinig ito ng pinuno, agad siyang sumanggot ng malamig, damn. How dare you think about this? Kung ipaalam mo sa mga matatanda, hindi sapat ang sampu ng ulo natin para putulin. Huwag kang magpaalam kuya, patay na ang tinatawag na bulaklak na peony, at multo ito. Matagal nang tagtuyot ang mga kapatid natin, at bihira na lang makatagpo ng babaeng may ganyang simbolo, ganito. Panipi, oo, panganay na kapatid, ito ay nangangailangan ng mga baka upang mag-araro sa bukid, at ang mga baka ay dapat palaging kumakain ng damo. Ang asong ito ay hindi ang pinakamahusay na bagay. Ang babaeng ito ay ang pinakamahusay sa lahat, ay mula sa lahi ng tao. Narinig ko na ang paglaban ng mga kababaihan mula sa lahi ng tao ay partikular na mabangis, ngunit ito ay medyo mas nakakaawa kaysa sa aming lahi ng demonyo. Tuldok. Pero ito, mga kapatid lang natin ang nakakaalam nito, kung hindi kapag nalaman na ito mula sa itaas, ikaw. Huwag kang mag-alala kuya, nasa iisang bangka tayo. Oo, tikom ang bibig natin, kuya, huwag kang mag-alala. Nang mapanood ang grupo ng magkakapatid na nanunumpa, tumango ang pinuno at nagdesisyon. Little girls, I'm afraid you heard what you said just now. You have two choices now. One is to pretend to be forced and play with us masunurin. Two, you don't have to pretend, we will direct and force you to play. Pumili ka. Pagkababa ng boses, tumawa ang ilang tao.
Storytelling Channel sa YouTube.
Pinigil ni Ivory ang kanyang galit at malamig na tinitigan ang mga taong iyon.
I'm afraid you rubbish don't have that ability at all. Nang bumagsak ang mga salita, hindi napigilan ni Ivory na sabihin, at agad na pinatay gamit ang kanyang espada. Hindi inaasahan ng pitong dwarf na may berdeng mata na biglang aatake si Su Yingxia ng ganito, at hindi nila inaasahan na napakalakas ng cultivation base ni Ivory. Nang lubos silang magmuni-muni, dumating na si Ivory. Magsipilyo. Kahit na ang pinuno ay mabilis na kumikislap, ang pag-atake ni Ivory ay nagpahirap pa rin sa kanya na harapin ito, na sinamahan ng isang mahinang tunog, at pagkatapos niyang ganap na iwaksi si Ivory, siya ay tumingin ng malapitan, at isang malaking butas ang naputol na sa kanyang braso. Patuloy ang pag-agos ng dugo. Bastard, you damn stinky bitch. I fucking want you to scream harder under Lao Su for a while. Mga kapatid, bigyan mo ako. Habang nagmumuni-muni sila, sa ilalim ng malakas na dagandong ng pinuno, muling inayos ng pitong tao ang kanilang opensiba at direktang inatake si Ivory. Kahit na ang pitong tao ay mukhang madalas silang magkasama, at ang tactical na koordinasyon ay napakahusay, nakakalungkot na wala silang nakilala ngayon. Hindi bababasa, sa kaso ni Xiang Ivory, ito ang kaso. Pagkatapos lamang ng ilang pagtatagpo, ang pitong tao ay sama-samang nasugatan, at maaari lamang silang umatras pansamantala. Kuya, ang mga babaeng ito ay mukhang banayad at magiliw, ngunit hindi ko inaasahan na ang kanilang ina ay may ilang mga brush. Oo, ang asong ito ay sobrang init, kuya, mahirap pakitunguhan. Halatang medyo natakot ang ilang nakababatang kapatid, at hindi nila maiwasang palibutan ang pinuno. Tiningnan ng pinuno si Ivory ng matigas ang ulo, at natural na alam niya ito. Napakataas ng cultivation base ng babaeng ito. Kung haharapin nila ito, ayaw nilang arestuhin siya. Kung maiiwasan nilang mapatay siya, nakiusap na sila sa kanilang ama na sabihin sa kanilang lola. Sa ngayon, walang ibang pagpipilian. Diretso niyang itinaas ang kamay, nilagay ang dalawang daliri sa bibig, saka hinaypan ito ng malakas. Biglang tumunog ang kakaibang sipol, at pagkatapos, ang kakaiba at mabahong amoy na naamoy ni Ivory noon ay muling tumama sa kanyang mga butas ng ilong. Sa pagkakataong ito, kahit na nagmamadaling itinaas muli ni Su Yingxia ang protective cover, nahihilo pa rin siya dahil sa masangsang na amoy. Sa ilalim ng gayong mga kalagayan, si Ivory ay malinaw na medyo hindi matatag. Emph, stinky girls, do you think our poisonous gas can be neutralized by relying on your infuriating energy? Kung kasing simple lang yan, hindi ba sayang ang mga kapatid natin? Napakaraming tao ang hindi hinuhuli ng walang kabuluhan. Hindi ako natatakot na sabihin sa iyo na kahit na ang isang maliit na dosis ng elixir na ito ay maaaring direktang i-offset sa nakakainis na enerhiya, kapag nadagdagan natin ang halaga, hum, huwag makipag-usap tungkol sa iyo, kahit na dumating ang tunay na Diyos, siya ay magiging pareho.
Nakaramdam ng pagkabalisa si Ivory at lihim na sinabi na hindi ito maganda. Sa katunayan, nakaramdam siya ng labis na hindi komportable ngayon, na halatang tanda ng pagkalason. But she had already made a defense in the first place, paano kaya? Sa mundong ito, may lason nga ba na kahit ang tunay ay hindi kayang pigilan? Paano ito posible? Mga batang babae, hindi ka ba talaga naniniwala sa sinabi namin? Nakita ng pinuno na halatang masama ang mukha ni Ivory, at hindi niya maiwasang makaramdam ng kaunting pagmamalaki. Tinitigan siya ni Ivory ng matigas, talagang hindi niya maintindihan. Gaano man kalakas ang lason, kailangan pa rin itong hawakan ng mga tao, ngunit maaari itong mailabas ng maaga, at ganap nitong malabanan ang mga lason na iyon. Kaya, sa kasong ito, paano siya malalason ng walang anumang kaugnay na kontak? Ito ay hindi isang tanong ng paniniwala o hindi, ito ay isang katanungan ng sentido komon. Pwede ko bang malaman, paano mo talaga ginawa? Malamig na sabi ni Ivory. Nagkatinginan ang pitong tao at proud na proud. Gayunpaman, malinaw na hindi ito ang unang pagkakataon. Karaniwang pamilyar sila sa pagmamaneho, dahil nakita nila ang napakaraming mga master sa daan, at nakita rin nila ang napakaraming mga master na nalilito at naguguluhan pagkatapos nilang ma-poison. Nasanay na. Gusto mo bang malaman? Mahinang tumawa ang pinuno. Hindi umimik si Ivory, ngunit ang pagtitig sa kanya ng malapitan ay nagpapaliwanag ng kanyang saloobin. Sige, mamaya na lang ako sa tito mo, at ipaintindi ko sa iyo ang misteryo. Nang bumagsak ang mga salita, ngumiti siya ng masama, mga kapatid, gawin mo. Agad na naglakad ang pitong magkakapatid patungo kay Ivory na may ngiti-ngiti. Nakaramdam ng pagkabalisa si Ivory at gustong lumaban, ngunit nalaman niyang biglang nanigas ang kanyang katawan at hindi siya makagalaw. Kahit pilit niyang gustong patakbuhin ang nakagagalit na enerhiya, nalaman lamang niya na ang mga Meridian ay tila naninigas at hindi na mapakilos. Sa pagmamasid sa pitong tao na papalapit ng papalapit sa kanya, si Ivory ay nababalisa. Xiao Yuan, ilayo silang dalawa. Si Pei Yuan doon ay nababalisa ng ilang sandali. Ang ibig sabihin ng pag-alis ay pag-abandona sa kanyang asawa, ngunit ang hindi pag-alis ay katumbas ng pagsuway sa kanya. Total nangako lang naman ito sa kanya. Pei mo, nandito ako. Nasa bahay ako noon ni Pei, at dahil sa impluwensya nila, lagi kitang minamaliit. Pero nakaraan na lang yan. Ngayon, pwede mo ba akong piting aling minsan? I don't care if those rumors is true or not, I only care about what I see now. Nagtakip ng ngipin si Pei mo, ano ang gusto mong gawin ko, sabihin mo lang. Tutulungan ko si Hipag, at ang maliit na kapatid na babae ang bahala sa iyo.
Maaari mo bang garantiya ang kanyang kaligtasan? Pei Yuan, huwag kang mag-alala, kahit sinong gustong manakit sa junior kong kapatid ay tatapakan ang katawan ng aking Pei mo. Mula pagkabata hanggang sa pagtanda, walang nagmamalasakit sa akin, hindi nila ako gusto, bugbugin, at pag-alitan ako, si Master ang nagbigay sa akin ng pagmamahal, at si Master ang nagbigay sa akin ng bagong kapaligiran sa pamumuhay. Para sa akin, ang Panginoon ay ang aking muling isinilang na mga magulang, at para sa kanila, wala akong dapat ikatakot. Good senior brother, gaya ng inaasahan sa anak ko mula sa pamilya Pei, kahit na wala tayong natutunan sa apprenticeship, pero, gaya ng sabi mo, ang pagiging apprentice ni Han Sanchen ay isang karangalan sa sarili. Kunin mo ang junior sister mo para umatras, lalaban ako sa grupo ng mga asong ito. Sa sandaling bumagsak ang mga salita, agad na kumilos ang magkapatid. Ang isa ay direktang pilit na kinaladkad si Han Nayen at tumakbo palayo, habang ang isa naman ay direktang kinuha ang espada at pinatay ang mga masasamang tao na papalapit sa asawa ng guro. Pei Yuan, di ba sabi ko mag-withdraw ka? Hindi ka nakikinig sa akin. Nang makita ni Ivory ang eksenang ito, hindi niya maiwasang mabigla at mabalisa. Para sa isang taong hindi niya kayang harapin, ano pa ang maaaring sugurin ni Pei Yuan maliban sa mamatay? Bagamat hindi niya ito sariling anak, siya pa rin ang kanyang sariling apprentice, at matagal nang itinuring ni Ivory ang dalawa bilang kanyang mga anak sa kalahati. Ngayon, ate, pasensya na, maaaring wakasan lang ni Pei Yuan ang kanyang buhay sa pagsuway sa iyo. Ngunit ipinangako sa iyo ni Pei Yuan na kung may susunod pang buhay at maaari pa akong maging apprentice mo, talagang masunurin akong makikinig sa iyo. Bumagsak ang mga salita, at ang malaking espada ay direktang tumama sa pitong tao. Fuck, brat, sinusubukan mo lang magpakamatay. Kalimutan mo na, bago makipaglaro sa batang babae na ito, talagang hindi ka nais-nais na magkaroon ng isang nakakainis na maliit na langaw, kaya't pag-uusapan ko ito pagkatapos maglinis. Ang pitong tao ay nagpasya, bahagyang inikot ang kanilang mga katawan, at direktang pinatay si Pei Yuan. Ang pitong taong ito ay maaaring walang kalamangan sa pakikipaglaban kay Ivory, ngunit ito ay higit pa sa sapat upang harapin si Pei Yuan, isang batang may kaunting karanasan sa pag-aaral. Pagkatapos lamang ng ilang pag-ikot, tuluyan ng natamba si Pei Yuan, at isang malaking subo ng dugo ang patuloy na bumulwak mula sa kanyang bibig. Mabahong bata, sumayaw ka sa harap ng hari ng impyerno, nagmamadali ka talagang mamatay. Kayong mga bastos, ano ang papalapit sa akin, nang aapi ng manika, anong klaseng lalaki kayo?
Saway ni Ivory. Anong klaseng lalaki? Little girls, ipapaalam ko sa inyo mamaya kung ano ang tunay na lalaki. Malamig na ngumuso ang pinuno. Kaagad pagkatapos, tumingin siya kay Pei Yuan na parang patay na tao. Nakakainis na tapusin siya. Oo. Agad na umorder ang dalawang nakababatang kapatid, at pagkatapos ay kumuha sila ng kutsilyo at mabilis na naglakad patungo kay Pei Yuan. Pagdating ng dalawa kay Pei Yuan, walang takot sa mukha ni Pei Yuan, galit na nakatingin lang siya sa ilang tao, puno ng ayaw at panghahamak. Hindi magaling mag-aral ng skill si Lolo. Malas naman si Lolo. Huwag mo akong hayaang makilala ka sa kabilang buhay. Gusto kong mamatay ka ng walang malilibingan. Ang dalawang nakababatang kapatid ay nagkatinginan at ngumisi, kung gayon, ipadala muna kayo sa reincarnation. Nang bumagsak ang mga salita, tumaas ang kutsilyo, at direktang pinutol ito kay Pei Yuan. Ngunit sa sandaling ito,
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!